Ito, magagamit pa natin yan. Pwede natin isauli yan pag natapos. Galinda namin ni Kasoy Bido.
Yeah, sarap na yan.
<laughs> Yung ito ngang D12 eh. Kaya nga lang mag-isa nito, mabilis pa dun sa double piston.
Oh?
Pinanda namin ni Kabido.
Mabilis pa?
Ah, mas mabilis pa.
Ay, mabilis yan pagka dalawang ano na yan, 12 isa.
Ibig sabihin, yung double piston ay wala na talaga.
Mahina na. Mahina na.
Senior citizen na kasi ay.
Ay, bibenta mo.
Ibibenta ko kung meron bibili dyan na nanonood sa atin na taga rito lang malapit.
Ay, oh, sige. Oo.
Bibenta ko ng kahit fixed price na yung 10,000.
Ayun.
Go.
Mga Jis, pwede na.
Isang pina para mataas.
Pag rin, bumagay sa unahan.
Panigurado.
Kadol.
Ibabagay mo lang sa unahan yan, siyempre.
Hmm.
Hahanapin mo kung ano yung bagay sa unahan.
Hindi naman na kailangan itong pataasan kasi hindi naman ito kayang patigibin ng buraw.
Ayan mga kasuyo. Balik ulit tayo dito sa ating munting bangka. Maganda nga ito, minute. At
Kawayan ah.
mag-utik-utik kami ni Kasuyo Bido. Yan, kasama natin si Raps TV Vlog. Yan, kawayan, no?
May vlog tayo.
Order natin.
Kailan na hutukin yan? Buma.
Aba, eh, may ruda na kaagad. Oh.
Hindi na eh.
Kabilis laang.
Ah, pala kapatid yan nung
Kapatid yan nung lumubog na.
siyan, malaki.
Oo. Yan yung sakuan? Sa ibang kabido. Ano kayang lapad niyan? Hawak da boy.
Parang G's 12 yata.
Hawak da boy.
Parang G's 12 yata ito.
Ha?
Parang G's 12 yata ito. Akong gipanguha kay bulo ko yung mga tampo.
Ang sauna. Ah, ibubong?
Ha?
Ibubong?
Bubong.
Wala.
Ha?
Ah, pwede na dito sa bandang ulihan, ano?
Oh, dito sa dito. May kuha naman na
Mag-repair na kayo? Mag-repair?
Hindi, mag-alam lang. Anong dapat na kuwan lang. Hindi naman ito madalian.
Bubaklas? Sabagay.
Kasi walang mga oo.
Wala pa lantap.
Marami pa tayo yung mga ganyan.
3 buwan pa yan. Dalawa.
Marami, marso pa. Kaya utik-utik lang.
Tayo lang.
Utik-utik lang. Kung ano lang yung magawa, eh, di yun. Galinda namin ni Kasoy Bido.
Yeah, sarap na yan. Nakakalula yan.
Ha?
Nalulula ako dyan.
Oy.
Dorinda. Video ka rin? Dala ka kamera?
Mamaya.
Saan natin i-kuha niyang pasaya video?
Ha?
Dito na natin sasampa.
Ang tapal?
Oo. Ay.
Sa taas o
Oh, sa taas pag diretso doon. Para pag ganyan.
ganyan.
Oh, parang pa, isang gano'n ba, pag gano'n lang.
Oo.
Pasakto.
Alin na, sa taas.
Dito na tayo magtali, tapos magtusok lang tayo dito, patali pa gano'n.
Hmm.
Para nakapermanente. Wala nang tinanggalan.
Tanggalan na natin yun, no?
Tanggalin natin yung ilaw.
Oo, ilaw.
Yung yan lang siguro.
Yan lang.
Pero ito, hindi na natin tanggalin.
Hindi na.
Ikapit nyo muna yan doon sa poste.
Tension muna natin doon. <laughs>
<laughs> Doon sa solar ng barangay.
Hindi tayo kumuha dyan ng wire, tapos lagyan natin dyan.
<laughs> Tama pala guys, maganda yung playa dito sa amin. May solar light.
Yung tali lang siguro kami do.
Ayun o.
Yung
Hanggang doon niya, sunod-sunod yan. Pati doon sa kabila, andun din solar light din.
aabot mo na pala. Akala ko di mo aabot.
Hanggang doon niya sa may amin.
<laughs> Meron nga palang patungan.
May
Malaking tulong tong ano, yung aming saingan.
Yung bodega. Ay, sa ingan.
Kaya abot ko sa iyo, Bido.
Mabagoy na rin niya sa ingan na yan.
<laughs> Tatanggalin na to, pati upuan.
Sa gabal, no?
Ang plano dito simula dito boy.
Ah, dyan na sa loob.
Dugsong nung kahoy doon.
Kamarote.
Tapos diretso na pagunaw.
Ah, yun, matataasin.
Patataasin.
Yun talaga.
Para hindi pasukan ng tubig yung makina doon sa loob.
Oo.
Dito napasok ay. Kaya nakapagtapal kami nito.
Bumili ka na ng makina?
Order pa lang.
Ah, order. Yun maganda para ma-break in ba?
22 HP.
Yay, kaya.
Na Yama.
Kalakas niyan.
Yung ito ngang D12 eh. Kaya nga lamang isa nito, mabilis pa doon sa double piston.
Oh?
Pinanta namin ni Kabido.
Mabilis pa?
Ah, mas mabilis pa.
Ay, mabilis yan pagka dalawang ano na yan, 12 isa.
Ibig sabihin, yung double piston ay wala na talaga.
Mahina na. Mahina na.
Senior citizen na kasi ay.
Ay, bibenta mo.
Ibibenta ko kung meron bibili dyan na nanonood sa atin na taga rito lang malapit.
Ay, oh, sige. Oo.
Bibenta ko ng kahit fixed price na yung 10,000.
Ayun.
Gawa ng 13 ang ko dyan eh. Eh wala pang kuwan sa akin yun oh.
Oh. Sasama mo na yung tubo sa gilid.
Oo, pati water cooling.
Water cooling. Ayun.
Sasama ko na.
Bago pa yun.
Bibenta ko. Kasama na yun sa 10,000 water cooling. Baka meron diyang kuwan.
Kursunada.
Kung magkursunada, edi 10,000, mura-mura na.
Ba, mura sa 10,000.
ito ka Mervin, na sa Mervin.
Bargain.
Yun baga sabi ko.
Alin?
Ito baga, yung na ano tayo,
Ah, ito nga, babaguhin pa namin to mga kasuyo.
ilipat natin dito.
Oh, ilipat namin to.
Ah, itatapat na sa timon.
Tatapat dun sa timon.
Malayo kasi sa timon yan eh. Oh.
Malaki pa man itong mga materialis.
Ante mo nandito.
Oo, nandyan yung timon ay.
Wala, nabutas ano.
Yung nasayad kami dyan, yung nabahog yung timo namin, ayun.
Yun na yun. Tumama ganun.
Yung nabaluktok yung dahon ng timo namin.
Oo.
Tapos itong sahig, itataas natin kung sabi doon, no?
O dito na ito mag ano.
Oh, dito na yan. Sa babaw. Yay. Taas na.
Dito ito sa.
Ay lang, tatas nito. 12.
Ha?
12.
Di.
Dito ang taas.
Diyos lang.
Halimbawa o pasuyo daw kuan diha kahoy o kanang kawayan lang.
Kani.
Ayan.
Kani.
Diyan ano diyan. Dito ang ligas. Asa? Halimbawa ito ang dagdag.
Dire.
Oo.
O halimbawa ito ang dagdag. Ari dito ilagay ang kuan na. Itong sahig.
Ah, dito. Ah, dagdagan.
O lagyan ng kuan.
Ay, taas pa. Pwede, pwede.
Ari din dito patong.
Oo.
Pero, pag isa ka na akin, ang sahig maganda hindi na lang ilipat.
Ha?
Hindi na lang ilipat.
Kanya nakalalim.
Para lumalim. O kasi,
Kuha na lang.
yun na may pag kinargahan mo ng hanggang dito ay ano na yan, grabe na yan, katigib.
Pwede gyapon.
O, hindi naman yan maabot ng tubig.
Ang ano lang kabik. Ang
Para malalim, hindi hirap ang ulinir. Na delikado sa hulog-hulog ba?
ano kabik, yung ano lang, itong kuberta lang o takip ng manhole.
Kahit malalim.
Ang lilipat.
Oo, ilipat, oo.
Iangat ko dito ah.
Kasi, laking gastos pa yan ay.
Tapos
Pag ilipat mo pa yun, kasi hindi na rin naman abot ng tubig yan.
di
Isipin mo kung kakargahan mo yan hanggang dito.
Sabagay.
Oh, hindi, kahit hanggang dito ang karga niyan. Hindi mo naman pwede palampasin pa dito. Gawa ng lubog na rin ang unahan.
Nalala tuloy ako.
Di ang gawin na natin,
Oh, lubog na rin ang unahan.
itong
pataasan ng itong kuan, itong manhole.
O yung mahol lang ilipat.
tapos ito, ilang inches ang idadagdag dito? Mga
O, tasa mo na yan, ganyan.
isang roller.
12, 12, 12.
1 feet. Isang pie.
Kahit kulang isang pi.
Oo, 12.
Mga Jis, pwede na.
Isang pie na para mataas.
Pagkarga rin, bumagay sa unahan.
Panigurado.
Kadal.
Ha?
Ibabagay mo lang sa unahan yan, siyempre.
Sabagay.
Hahanapin mo kung ano yung bagay sa unahan.
Hindi naman na kailangan itong pataasan kasi hindi naman ito kayang patigibin ng buraw.
<laughs>
Nahuli ka pala isang tonelada ng buraw.
Di naman titigib sa buro to.
Oh, dyan lang naman ito sa tagal.
Ito ang ano natin ay, ito ang ilipat natin ay.
Oo.
Oh, may takip naman.
Tawa na naman si Arnold yan. Boy, tawa na naman si Arnold yan.
Ah. Pneumatic na yan. <laughs>
Ito bagang na ano namin kabik. Yung nasayad diyan nga nabaloktot ang timon. Dito na nabundol ito yung ano ah, shafting.
Yung
Butas baga.
shafting ng... Ah, mali nga ang manhole eh. Dapat nandoon sa timon, wala diyan. Mali ang lagay ng manhole. Dapat ang manhole nandito sa may tapat ng timon. Paano mo nga naman? Pag mag-aayos ka, hindi mo maayos sa dukot-dukot.
Ito, Kabido, tatabasin na natin to. Isang tabas.
Hindi. Kung ito na lang ang kuberta, ito lang tatabasin.
Eh, hindi, ito lang ating ilipat ah. Papunta doon, usod. Tatabasin natin isang ganoon ah. Tapos tabas doon.
Hindi na, ba't tatabas ka pa doon?
Hindi na. Hindi na.
Lalagyan mo lang ito ng malagbag dito, tapos tahigan mo hanggang dito.
Lagyan mo ng pamakuan.
Dito naman, tabasin mapupunta doon. Atras mo lang naman eh.
O, halimbawa, tanggal ito. O, lagyan na ito ng pamakuan sa plywood.
Pamakuan.
O.
Oh, yan, yan.
Ah.
O, tapos, kuha na.
Ay, tapos doon na naman ulit magkating.
Dito na ang cutting niya.
Kailangan may labas pa rin siya dito eh.
O.
O, hanggang dito sa may takab na ito.
Ito nakaton.
Para malagyan mo pa rin dito kung anong gusto mo ilagay.
O.
Ah.
Hanggang dito. Tapos ito, tabasin mo naman hanggang doon din naman. Para tumapat lang sa timon.
Ah. Ayun. Ating ipandong tong kuan ah. Para hindi mainit. Oh.
Kapal.
Trapal. At tanggalin mo muna to kasi Bido.
Ha?
Yung iyong pangsirok.
Agawin na baga?
Ha?
Hindi, gagayak lang. Unti-unti lang. Hindi naman madalian to. Kung anong maisipang gawin ay iyon. Oh.
Tanggalin natin ito.
Video na.
Ha?
Ha?
Tanggalin pa natin ito.
Oh, tanggalin natin yan.
Okay pa.
Kaya sukuman dyan.
Ano tayo? Paano?
Hindi, tali. Batares to mga kasoy, batares. Habang nandito mga masisipag na mga vlogger. <laughs> Dahan-dahan lang, baka
Ang ganda ng ating eksperto.
dito.
Kuya Bido tsaka si Kuya Victor.
Oh, walang laot eh. Araw-araw na yan dito magkukontent. Yan si Amigo Victor.
Magiging maganda quality ito ating
Oo, tulong-tulong na ito. Kung ano yung mga dapat ayusin. Kasi nung ginawa tong bangka na to mga soyo, wala silang dalawa ay.
walang maalam tumingin.
Walang maalam tumingin. Eh, ako rin naman, mas lalo na. Si Rafi, ganon din. Mas lalo nang napirde ang aming plano, no? <laughs>
Kaya gumanda ang aming bangka.
Kaya gumanda ang aming bangka. <laughs> Oy, oy, oy.
Oh, sabi mga self-defense yan ba? Mga self-defense.
Mabilis ang kamay.
Yung
Yan. Oh.
Tatlong araw lang yung lampas, hindi na yan matatarga kasi
Yan ang mahaba nito. Dali lang.
habang wala pa sa laot.
Square ba to?
ha? Yan ang haba.
Ah, pag ganon, tama.
Yun, mahigit isang buwan na.
Paano ba ito? Story yata ito eh.
Ha?
Parehas lang yata. Ah, ganun.
Oh, yan.
Paano ka?
Yan.
Sa kabila lang? Dito lang, ito.
Nasa loob. Babaw, babaw.
Oh, sa taas. Ay, dudubli na. Oh, dudubli na.
Hello, mga amigo. Medyo matagal-tagal lang, wala akong upload. Halos mahigit na yata 2 linggo. Yung bangka ni Kasuyo, simula nung nalubog yan, yan ang huli mong video ko.
Pantay? Oo. Tayo.
Pero ngayon, ayan, tinataasan niya. Hindi lang ako nakapag-video ng itaas ito. Ay, pinapandong na plano yata niya dito, paparepair niya. Paparepair niya ito. Ito, papataasan itong hulihan.
Yun.
Kaya na,
Tali na natin ito.
yata siya, palitan ng makina, palitan ng makina.
Palitan mo na makina.
Ayo, papalitan ng makina, single na. Single transmission na.
Alin na diyo kayo, pero?
Ha?
Tuloy natin.
Oo. Ito ang panali.
Wala. Ito lang natin tali.
No! Yari, wala.
Yan.
Tara. Okay.
Pero na?
Ah, sige, kabot na yan.
Ay.
Ay, yun.
Dire lang.
Ah, wala. Sige, kabot.
Dire lang ako itali.
Doon sa,
Ah, dito, dito?
Dugsungan mo, dugsungan mo.
oh, doon sa may ano.
Ah, ganito? Tapos, tapos.
Panahon nito, nagtubig ang pamumulo.
Dito kayo, pero?
Ay, walang transmission.
Ha? Ito pala tayo.
Yun ang mahirap doon.
What na yan?
Pagka mahirap mo,
Dito.
mabilis ang patawi lang.
Tinitingnan ko na pero wala pa akong buyer, hindi pa nadating ng buyer, wala pa nagka... Ano, bangka natin, napakagandang lutang yan. Contact na kayo sa amin, mga amigo. Puro naman ito, nakalagay yung aking cellphone number. Kaya,
Adi Kabido ay kaklasin natin to, no?
Oo.
Baklasin natin to. Baklas ito ah. Para madugsungan.
Kapatong na lang dyan, ano? Tibay naman yan. Ito, tibay naman. Tibay pa to, eh. Wala pang isang taon.
Tibay pa to.
Luluwag na dito, mawawala na to eh.
Tatanggalin natin yan.
Basta si Uncle Bido.
Saan pa sa'yo? Saan ba? Sige.
dito na nila mga amigo at ayos na kami dito. Dapat kasuyo, mayroon kang ano.
Saan?
Dapat mayroon kang extension na abot dito.
Meron na, meron na.
Bumili ka.
Kay Kaido.
Ah, may ka doon.
Oo.
Para dito ka na kung may
Patuloy daw kung tali doon daw.
Asa?
hihiwain, kailangan ng kuryente, magbabarinahin.
Iris! Ay. Sa Iris may tali.
Doon lang sana.
Kumuha ka ng kawayan, ibalagbag niya dito yung kawayan doon.
Eh, ito na yung bato.
Aw! Bato na lang, bato.
May bato.
Ito.
Bato na lang muna. Ah, pwede. Ay, ay.
Yung kawayan diyan pala, kung itali mo ng pabalagbag dito, ay hindi pa mapakalma ng mga bata.
Alin?
Tanggalin man yata eh. Ay, ikaw mo, ikaw pa Bido.
Ari din.
Ikaw pa Bido. Yun.
Magandang kawayan.
Unat pa dito, Kabido. Unat pa. Yun.
Yan.
Kulang pa ang bato. Marami pa bato, no?
Ha?
Kuha tayo.
Ano kaya akong kawayan? Kuha ko ng kawayan doon.
Tali sa sa'yo.
Hindi, mayroon na dito. Iba na pag dyan.
Diyan kasi hinahawakan mo, ibalagbag. Doon itali. Yung hinawakan mo, diyan ibalagbag.
At dito, ganyan.
Oo, kabila.
Ari din. May.
Ay, di nakaabot dito. Di nakaabot dito. Ito lang.
Sige na to, di-adjust.
Ha?
Di nakaabot dito. Ito lang kawayan, di nakaabot dito.
Ay,
Yan, ganyan.
Huwag lang patakbo-takbo talaga dito ba?
Oo.
Takbo kayo.
Yan, para ginhawa ang kuan.
Titingnan mo lang, kala mo lang ang nagpupun dito ng manggo.
Para ginhawa ang ating paggagawa dito.
Mamaya rap. Kuha muna ako ng sako. Ito ah.
Itong trapal, itataas din natin ito mga soyo. At itong kamarote, babaguhin din natin to. Itataas lang yan. Yung bubong niyan, ihiwaan namin yan ng paikot, tapos dudugsungan ng kahoy. Tapos papatong ulit yung pinakang bubong. Yung sakto lang na makaupo yung kuan, yung kapitan sa loob. At yung manubila naman ay ililipat natin doon sa gitna.
Yung kon ba?
Ha?
Walay mga hasa ng lagari dyan. Si doon ako kumayong, sila din doon magpahasa sa bayan.
Di pasa natin sa bayan. Ay kung merong hasaan tayo, marunong ka maghasa.
Ang schedule doon, ha? Marunong sana.
Ay bibili na lang ako ng hasaan.
Kikil, wala nga ako ng ano ay, kayang pangkiing.
Kevin, pasuyo na Kevin.
Yan ang problemahan ko ay.
Ay, ako pala.
Yung pangkiing. Si Mayong, panday na nga yan, manggawa ng bangka, pero doon na manghasa magpahasa sa bayan.
Ang papasa.
Yan. Tatabi lang natin yan.
Ha?
At magagamit pa naman yan, ano?
Oo. Hindi lang sabi mo na ito.
Tanggalin natin ang isang buo.
Oo, tambo.
Dito tanggal, dito tanggal. Diretso pala ito. Tapos tong panulay natin, palitan natin to. Dapat maganda ang panulay dito para hindi hirap pag tutulay-tulay ang kuan tao. Marami naman tayong kaway na order.
Ah, wala pa naman ginagawa yan.
Yun.
Ha?
Wala pa. Ako, magagandang klase. Meron na, ay
Yeah, magagamit pa natin yan. Pwede natin isauli yan pag natapos.
Gamit, magamit ito, may kawasan.
Ang plano nito, tatayo ka ng mga isang pipa, dagdag ano?
Ha?
Mga isang pipa lang dagdag. Bakit?
Isang pidol sa lubak dito mga siguro kahit mga 14 para may ganyan siya ba? May hook talaga.
Paano na ito, ito ay?
Ha?
Paano naman na ito?
Ganun pa rin, susundin.
Ang maganda dito, pagdating dito sa kalasa,
Oo nga.
para may hukom. Tuwid ay tuwid.
Dito.
Dapat kasi paduyan yan, paduyan.
Oh.
Tuwid man.
Dito mga
Magpaduyan kasi maganda.
15. 12 dito. Pagkatin dyan 15.
O yun ang
oh, yan pwede. Para may
tuwid eh. Parang balik ko, no, dapat sa taas.
Kasi ngayon guys, ano Ayan, pantay ang platform sa bangka dito.
Dapat
Kasi parang pareho lang ang haba ito, eh, ang taas.
Ano yung sabi, dahil makasilip sa Pacific eh, malakas.
Ang likas oh.
Tapos sa pilot house, susukat lang pala yan sa taas, tapos sa upuan, tapos mo yung
Maganda naman sana kahit hindi na season. Yung malalang isda, kaya lang ay hindi talaga kaya makalusot ngayon sa Pacific.
sakto sa pangangamyo, tapos sakto hindi ka umupo. Pag nakaupo. Pero hindi naman pwede itong lagyan ng pilot house na sakto tayo ka, yung balik sa loob, sobrang taas din, hindi naman bagay din sa bangka.
Napaka malimit ng lambat ngayon. Kaya malabo na, summer na. Ayun, kaya hindi pa
Yung pag nakaupo ka, tama-tama doon sa cloud at saka sa lambyana, tama hindi sa pantila.
maganda, matutuloy daw ng paggawa ng bangka.
Tapos yung ulo mo, hindi lang din saya doon sa pinakabubong. Yun ang sukat dapat.
Kano lang ba kaya Bido gagawa nito?
Sa maruti, kagaya nito, pumasok ka sa loob.
Ha? Ikaw na lang gagawa? Ay, ayos.
Hindi na kayo manginila. Ito pwede maglagay ng upuan sa loob ay maglagay niya upuan.
Eh, baruan.
Maraming babaklasin dyan sa
Ang liit mo.
Baruan ang malagay dyan, upuan.
Hindi, yung dati niya, itong ngayon nakamarote, hindi ka man pwede umupo sa upuan.
Oo, nasa loob
Kaya pag naglagay ka ng upuan, hindi ka na makaano yung ulo mo, hindi na makatuwid. Leg.
Eh, labas ka sa manhole. Ang mong ulo doon sa manhole.
Sayang
Labas.
Hindi. Di ba tataasan naman yan?
Ha?
Tataasan. Ano tapos, papataasan, hindi na.
Tataasan.
Ha?
Alin yung bubong?
Bubong, oo.
Oh, tataasan yan. Anong kuwan mo diyan? Yung nakatayo?
Hindi. Ano nga yung, maglalagay ka ng upuan, yung saktong nakaupo ka, yung ulo mo, hindi din sayad sa bubong.
Oh, yun nga. Oh.
O tapos pero bukod sa ganun, may manhole pa rin doon sa tapat ng upuan.
Oh.
Na pag binuksan mo, ari mong ilabas yung ulo, ganun dapat. Kaya doon sa sibang, oh. Pag gusto mong tumayo, di nakalabas yung ulo mo doon sa bubong.
Oh.
May butas doon sa tapat ng
Ba.
Boy, palit makina to boy, no? Yung double piston mo, papalitan mo na.
Palitan natin makina.
Andito nga pala ipapalit ni Kaso yung makina, guys. Ito.
Diba, marami yun. Kaya, ano yan, ito ang titirman nito. Tulungan namin ang ginagawa pala nito.
Palit na ba, boy? Papalit mo?
Oh, yan.
Ako pala na ipapalit yung makina, no?
Turbo yan, boy, turbo.
Eh, turbo nga ito, eh. Suso ito, eh.
Oh.
6, oh. Aba, ito mabilis.
Yan.
2, 4, 6, 6 na, oh. Hindi, kailangan ng transmission.
<laughs>
Bitin man na ito, boy.
Tawagan mo na yung magbabakal, boy. <laughs> Patimbang na natin yan.
Kalaki ng makina.
Oh, patimbang na natin yan.
Aba, pag yan ay kakarga mo nga din, boy. Ay, loaded ka na kagad, boy.
Oh. So, tatanggalin natin to.
Ayan, tatanggalin ko.
Oh.
Hindi, guys, biro lang. Ito ay pinagpalitan doon sa...
Wala na yan, sira na yung makinang yan. 22 HP lang ang palit natin dito para hindi masyadong mabigat. Saka hindi masyadong piit. Maliit lang naman tong bangka natin mga soyo, hindi na kailangan itong kuan. Hindi na kailangan natin tong mga C240 kasi ang nakuha ko talaga ay piit na eh.
Ay, yung 12, boy. Hindi mo nagagalawin yung 12?
Hindi na, dyan na yan.
Maganda yung 12.
Maganda ang 12.
Maganda manakbo.
Maganda manakbo.
Ano lang?
Ibig sabihin talagang luma na yung ating double piston ano.
Luma na talaga.
Mahina na umarangkada.
Yan ay kung sa tao pa yan, senior citizen na eh.
Senior citizen na. Kaya pag napalitan ng D20 yun, sigurado arangkada na no.
Aba, 22, 22 HP ang kukunin ko. High speed.
Yun, maganda.
High speed na. Magpapalit tayo ng kuan ng ilisi. Baka 12, 13 na.
Yung nandyan mo, ano ba yun?
Kulang yan eh. Yung dati dito, yung 8 lang yan eh.
8 lang.
Oo.
Bilhin ko na yung 8 mo.
Oh.
Lagay ko sa bangka. 8:30 yung karga ko sa bangka ko eh. Pero mabilis yung 8:30. Kaya lang parang mahirapan ako.
Nahirapan. Ano ba yung makina mo?
9 lang.
Ah, 9. Ah, tama nga yun. 8.
Pero mabilis matakbo eh.
Oo. Tama yung 8.